Kulungin natin ang yero.
Ha?
Pakulungin.
Alalay, hindi man. Siya lang aalalayan maglakad siya papaganyan, oh, Eric. Ikaw naman ay dini sa kabila. Oo, baka dini ka harap sa ano. Yan, ganyan. Ay, parang alanganin yung hawak mo. Madadali ko. Hindi pa ganyan tantan. Wala siyang daanan. Yan. Malakad ka pa parang.
Pinakain mo na ba ganyan?
Kung ano.
Good morning mga boss. Ganito po ang diskarte ko sa paglilipat ng tirahan ng baboy, lipat kulungan. Kailangan po natin siyang i-guide at sa pagpalabas po ay kung medyo mailap ay takpan natin ang mata. Pero kung hindi naman mailap, ganito po ang ginagawa. Kailangan ay huwag munang pakainin tapos pasunurin habang may dala-dalang pagkain. At nilalagyan din po ng block sa magkabilang gilid para hindi siya makapansin ng ibang mapupuntahan at dire-diretso lang siya.
Lipat ka na tantan din ha, paglagpas.
Yan po yung uri ng diskarte namin sa pag ano ng inahin.
Lipat ka din eh. Huwag mo nang harangan nga ni, dyan anong hirang instruction.
Kaya po dinadahan-dahan lang namin at hindi minamadali. Ito po sa ngayon ay pangkasalukuyang buntis po ang baboy na ito.
May harang eh.
Kaya po talagang tiyaga lang po.
Bakit ganyan yung masabi?
Kumbaga ay masahol pa sa baby at
Tayo nagkagulo. Hindi na may harang dyan eh.
utay-utay na kanyang diskarte ang sinusundan natin. Pero nilagyan po natin ng block para wala siyang ibang makitang pupuntahan kundi dun lang sa mismong dire-diretsong daan. Yan po mga boss yung isa ko uling maibabahagi sa inyo sa mga mini backyard sa tulad kong nag-uumpisa pa lang.
Oh, may tali na yan. Doon ka dulo.
Ito po yung napag-aralan ko at na para mailipat sa ibang kulungan o ibang cage. Kasi po doon sa kabilang cage ay kailangan na natin tanggalin at may gagawin doon. Yun po mga boss at maraming salamat po sa inyong panonood. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Salamat po sa mga subscriber, sa viewer. Lahat po ng ito ay isinishare ko sa inyo. Kung sakaling meron kayong nakuha kaunting kaalaman, eh yan po yung buong puso kong isinishare sa inyo. Maraming salamat po at God bless all. Okay, konti na lang mga boss. Malapit na. Siguro mga wala pa ng 10 di pa para may ilipat doon sa kanyang tunay na tirahan, sa bagong gawang tirahan. At Medyo kinakabahan nga ako. Ito, isa pa rin itong nilagay kong block, itong trapal na ito, para wala siyang ibang makita. Dahil sa likod bahay ko nilagay at kasabay ang panalangin na sana'y huwag magwala at huwag kaming mahirapan. Oy, salamat sa Diyos. Ito na, ito na, ito na. Ayun. Nakisama naman ang aking baboy. Ito na po yung kanyang bagong tirahan at maraming maraming salamat po sa inyong panonood.